Sinabi ng pinsan ko na kapag bibisita daw ako sa kanila, iihawan daw nila ako ng dalawang bisayang manok.
Abay, totoo nga. Akala ko nga, dino-joke lang ako ng mga ito. Mahilig pa naman mag-prank tong mga pinsan ko. Pero ngayon, hindi talaga nila ako binigo. Kinatayan talaga nila ako ng dalawang bisayang manok na ilang years talaga nilang inalagaan, no? Binigyan din kami ng kalabasa sa kapitbahay nila dito. Fresh from garden pa daw ito. Kaya itong si Madam, bida-bida na naman sa pagluluto. Sa bagay, madali lang naman tong imekos-mekos ni Madam. Madami na kasi ang nakapansin na puro pang high blood na lang yung niluluto ni Madam. Eto nga at mag-cooking show na siya ng pangpahaba ng buhay natin. Tumawa nga yung pinsan ko kasi ang linis daw ng chopping board na ginagamit ni Madam. Yung dalawang kinatay na bisayang manok, itinola daw nila. Pero parang napasobra naman ata sa pagkuha ng malunggay nito. Sa dami nga ng malunggay nila dito, sanga na talaga yung binali nila. Bale, dalawang putahe daw yung lulutuin ngayon. Pero tumulo talaga yung luha ni Madam nung kinatayan siya ng dalawang manok, no? Feeling kasi niya parang birthday niya na din. Ipinagmalaki nga ni nanay dito yung mga tanim niya dito sa garden. Pero hindi pa talaga sila tapos mag-opera dito sa dalawang manok. Medyo matatagalan pa talaga kami dito. Siguro yung pananghalian namin magiging panghapunan na lang. Hinugasan na nga ni Madam yung lulutuin niyang mga gulay. Pag dito kasi sa probinsya, masarap talagang magluto ng bisayang manok. Lalo pa't kumpleto na yung mga tanim nila dito sa garden, no? Hindi na talaga problema yung mga ingredients na lulutuin. Sinimula na nga namin lutuin yung gulay. Alam nyo na, si Madam mag-cooking show na naman. Pag sa mga ganito, bida-bida talaga yung madam nyo. Pagkainit ng mantika, nilunod na ni Madam lahat yung mga rekados talaga. Tapos, sinunod na niyang nilunod yung mga sari-saring gulay. Siguradong masarap talaga tong gulay na to kasi fresh from garden pa. Para may sabaw, nilagyan ni Madam ng tubig. Tapos, nilagyan na ng kagad ng pangpalasa. Dito naman sa kabilang banda, niluto ang tinolang manok. Pag bisayang manok, masarap talagang itinola ito. Lahat ng parte ng manok, inihalo talaga namin dito maski yung paa. Medyo makunat talaga yung bisayang manok. Kaya dapat palambutin ng maayos. Pero itong gulay na niluluto ni Madam, abay luto na kaagad. Pero bago hanguin, titikman muna ni Madam, no? Nalimutan niyang ihalo yung mga dahon-dahon. Kumpletong-kumpleto talaga tong sari-saring gulay na niluto ni Madam. Pero ewan ko ba bakit pinagkatiwalaan nila si Madam sa mga luto-luto ba? Kasi puro palpak na lang kasi yung mga pinagagawa niyan. Ayan oh, matik ng luto na kagad yung gulay. Tapos ito namang tinolang manok, dalawang kulo lang, hinango na kagad. Matik na kagad, pagutom na. Hindi na kasi namin to patatagalin. Imumukbang na kagad namin ito. Lalo pat ito talaga yung pinunta ni Madam dito. Yung gulay na niluto namin, oh, colorful. Medyo macha-challenge nga kami dito sa pagmumukbang namin dito. Kasi standing ovation to. Hindi kasi uso yung upuan dito, no? Kapag kakain ka, diretso sa tiyan talaga.
Geng, geng.
Naiahaw na namin yung pananghalian namin dito. Pero syempre, hindi pwedeng walang dessert, no? Lahat kaming magpipinsan, pagkain talaga yung iniisip namin lagi. Dito lang din kami magkasundo-sundo kapag kainan ang pinag-uusapan. Dire-diretso na talaga tong food trip na ito. Ang dessert nga na gagawin namin yung tinatawag na lamaw. Kung sa English pa, buko juice salad. Ang kinukuha lang yung sabaw ng buko at saka yung laman ng buko. Basta yun na yun.
Ito talaga yung favorite na panghimagas namin dito. Abay, kung hindi pa kayo nakakatikim nito, hindi talaga kumpleto yung buhay nyo. Kaya mas maiging mag-explore muna kayo. Pero mostly, ginagawa lang naman talaga to sa probinsya lang talaga. Ito yung nakakamiss na bonding ba. For how many minutes and hours, natapos na din kami sa kakakudkod sa buko. Kaya isisimula na namin tong imekos-mekos. Titimplahan kasi ito para lalong sasarap. Para matamis, lagyan ng condense. Para lumamig, lagyan ng yelo. Mga ganun lang ka-easy mga ingredients ba. Eto nga, tinikman na nga kagad ni Madam. Para lalong sasarap nga itong lamaw, lalagyan nga ng epektos na ito. Etong klaseng biskwit, ito talaga yung masarap ihalo talaga. Kumpleto na talaga tong buko juice salad namin, no? Sa ganitong sitwasyon nga ay pwedeng imukbang na to, go. Kaya kanya-kanya na sa pagbitbit ng mga baso. Parang nagmumukha na tuloy yung tindera si Madam dito. Simple lang naman kasi yung bonding naming magpipinsan. Minsan lang kami magkakasama-sama nito. Pero pagkain lagi yung iniisip namin. Hindi ko alam kung palagi lang ba talaga kaming gutom nito. Pero tignan nyo yung ginawang baso ni Madam, yung lata ng condense. Puro kain na lang talaga yung ginawa ni Madam dito.